Kaliwa't kanan ng mga naitalang kaso ng vehicular accident sa lungsod ng Baguio sa pagpasok ng 2024. Ayon sa Baguio City Police Office, pumalo na ito sa 88.
Base sa assessment po ng ating mga traffic investigators, no, ang nakalabas doon na assessment nila is mechanical defect ang mostly. And yun nga po, yung iba dyan, yung involved na mga turista, hindi sanay sa terrain natin dito sa Baguio. Kaya minsan nagkakaroon ng, na-involve yung mga turista natin sa VTA.
Kaya ang taxi driver na si Ian, doble na ang pag-iingat sa minamanehong taxi. Bukod sa seguridad, nangangamba rin itong baka maaksidente.
Preno, lahat, lahat ng ano, blow bag, parang blow bag, it's parang lahat, lahat.
Bukod sa blow bagets, nagpakabit na rin ito ng dashcam sa kanyang taxi.
Mahalaga kasi ano, pag may dashcam ka, pag na-aksidente, may record ka. Sa para protection sa mga pasahero mo.
Ayon sa isang dashcam supplier sa Benguet, bukod raw sa regular na pagsusuri ng sasakyan, mahalagang mag-invest sa mga dekalidad na gamit at dashcam. Hindi na lamang daw kasi ito palamuti sa mga sasakyan, kundi magagamit din bilang ebidensya sakaling masangkot sa aksidente.
Yun, dashcam, yung mga dapat mga gulong mo, kailangan mini-maintain mo siya, tignan mo kung expire na. And then, kailangan mo rin ng alarm kasi ngayon, sa panahon ngayon, maraming mga magnanakaw. And then, kailangan mong i-alarm din para pag sakaling may nagbukas, at least mag-a-alarm siya.
Alok nila ang mga dekalidad at abot kayang dashcam sa halagang 1,500 pesos pataas, depende sa klase. Bukod dito, sila na rin ang magkakabit nito para sa'yo. Alok din nila ang mga serbisyong car accessories, tint at upholstery services.
Yung wala pang dashcam, magpakabit kayo sa amin. Dito sa amin, may warranty. And then sigurado ka, marami po kayong pagpipilian. And then pwede rin kayong magpa-car tint, car accessories. Meron tayong branch din sa Igorot Power doon sa Buyagan. Katabi lamang po ng new building ng Valley Bread.
Bukas ang kanilang tindahan sa Balete, Longlong, Puguis, La Trinidad, Benguet. Sa ngayon, hangad nila ang ligtas na biyahe ng bawat motorista. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.